Dito kami, papunta kami sa Talipapa. Ayun. Ito, maki ay, wala na yung puno, itinabi na yung puno. Ay, hindi, ayun pa. So, ito, nag-uuwian sila, ta- natatakot na sila, guys. <laughs> Ayan. Oh. Ito yung La Carmela.
Ito yung La Carmela kay Abonda.
Mm. Ito kay, kay Tito Boy Abonda.
Dalawa yan.
La Carmela. Tatlo sila. Ando dun yung isa. Ayan. Ito, La Carmela. Ayan, kay Tito Boy. Shout out. Medyo nililinis na pero kaninang alas sais, guys. Talaga namang ano. Ah, aywan ko baka natanggal na yung baka natanggal na yung tawag dito. Yung dalawang bumalandra na multicab. Oo.
Ito rin oh, nilagyan na kasi na ano, ano na.
Ayan, inayos na oh. Nasira ang kanilang tent. Ayan na sila doon. Guys, oh. Ayan. Yung iba dito walang ilaw. May generator. Oo. Ayan. O, di ba?
Hindi ako nang gano'n, nakaka-high blood ako pag gano'n. Live yan?
Hindi, video.
Baby tonight.
Ayan guys, so, mga nasira. Ayan. Yung puno. Humilig. Hilig ba yung ano? <laughs>
Ano talaga yung puno na ano yung kuryente?
Oo. Ayan. Hilig puno. Di ba guys? Oh, yung sa gobyerno. Kaysa dyan, nakaporma kayo sa mga upuan nyo. It's time for you guys to take actions sa mga nasalanta nitong Kristine, especially sa Bicol region.
Boracay.
Diba? Isang tabi nyo muna. Ayan, ayan oh guys, so natumba yan. Ito oh, humilig itong puno guys, oh. Mga yero, nagliparan. Kanina, natakot, ayun, oh, dun, oh. Naglip-, natakot kami ni Rocky kasi, ano, ayan oh, nabasa. Napasok ng, napasok ng tubig.
Kawawa yung mga tinda nila.
Pasok sila ng tubig. Maganda to eh. Saan mo to nabili?
Dito lang.
Dito sa Boracay?
Oo.
Ayan.
Mag-ano siya, maganda sa...
Oo. Saan banda?
Ewan ko, pamangkin ko.
Naulan na naman, guys. Oh, na, na unti-unti na silang nagliligpit pero sige pa rin ang hangin.
Oo, ang bilis naman ng tatlo ng kasama natin ito.
Kaya natin abutan yan. Oh. Yan, mga nasira. Di ba guys? Mga nasira.
Daming nasira.
Mga nasira dito.
May, wala tayong madaanan na ano, na bakery.
Na?
Wala ko ng tinapay si Star kasi pa, more on tinapay siya.
Hindi siya, oo. Wala bang ano.
Bakit ganun? Ba't walang manggang nahuhulog ang lakas ng hangin?
<laughs> Nakakapit sila ng maigi. Siguro natanggal na yung multicab, guys. Ay, yung isa nandoon pa.
Ayun o, may, may nahuhulog kasi may Indian mango nga dyan.
Oo.
Ayan o, may Indian mango siya.
Kuhanin natin. Ay, basag na. <laughs> Ay, natanggal na yung multicab, guys.
Pati yung puno ng niyog.
Ah, natanggal na yung multicab. Kinuha na nila.
Ayan o, pati ang puno ng niyog.
Pero, dito yun, dito, dyan ang multicab kanina, dalawa nakatagilid. Kasi mabuti din, madam, dahil su umano siya dito, sumabit.
Mm.
Diyan. Kasi kung hindi, diretso siya dito, di basag to.
Mm.
Mas malaking perwisyo talaga. Oh. Ayun, dun, yung mga yero, oh, natanggal na. Alam nyo guys, in fairness dito sa Boracay, ang bilis ng rescue nila. As in.
Ayan o, nagre-rescue na.
Oh, tingnan oh. Yan, mga nasira.
Bakit?
Naulan.
Ha? Ano, ano, ano? Ano, Papa Trix? Ano, Papa Trix? Si ako. Lumayas ka, sabi niya. Bakit ganun magsisili kung mamalengke lang?
Ayan, dyan. So, ayun guys, yan ang kaganapan dito. Di ba? Ang Kristine.